So what's up?
Dati ang pangit tingnan ng tattoo niya, ang itim niyan dati, sobrang itim. Ang dumi tingnan ng tattoo niya nung pumuti siya, gumanda yung tattoo, no?
Pumuti. Pumuti na lang ngayon. Oo.
Buhay. Yan si Gilbert, medyo pumuti pa yan eh. Kaya gumanda yung tattoo. Ang itim niyan dati dito.
Si Gilbert.
Oo. Oh. Ang dumi tingnan nung ano niya ngayon, gumanda na ulit eh, nabuhay. Kasi pumuti siya eh.
Awan ko lang ngayon.
Ha?
Awan ko lang ngayon. <laughs>
Sa akin nga daw, ang dumi, sabi ni Gilbert. Ang itim ko kasi.
So what's up guys?
Papaputi nga ako.
<laughs>
Gagi, maputi ako dati.
Marami ka ng Kojic.
Pinaglay kaya ako sa ano, maputi ako dati. Te.
Shout out sa mga O F W natin dyan sa mansulok ng mundo.
Pinaglay ako sa itlog eh. Di ba puti yung itlog?
O guys, dito tayo sa Pilipinas.
Lagyan mo nga Kojic.
Uh, dito tayo sa water station.
Itlog na pugo. <laughs> Yung batik.
Work muna tayo January three, refill station, sa refilling station, karga muna tayo ng tubig.
Hindi, itlog.
Gusto mag-live, vlog ko na lang to guys kung paano uh, proseso ng pag-refill ng tubig. Alright, para makita nyo rin. Para aware kayo. Kailangan lagi malinis mga kawago dyan. Ayan. Mas tayo habang nagsasalita. Alright. Kaya ito, Han.
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko alam. Ano kung mga nakasulat.
Emperador to eh. Mamaya na to eh.
Ah.
Mamaya hapon pa to eh. Alright, ito. Selyo tayo. Dalawa to, magkatabi.
Hmm.
Mamaya hapon pa to para masingil natin.
Ay, nasa si Dong. Kasi pa,
Parang bumait yung ano.
oh, parang Dong, pag, palagyan nga ng sticker yung may balot.
Bumait na yung
Saan ka ba nakabili? Ito yata yun.
Ayo. Ang laki naman butas. Yung tuklap talaga.
Mamaya hapon natin deliver to dong. Pag dumating mga ano, sa M P Light. Para masingil.
Hindi ako marunong dun sa ano. Glue gun. May loob. May malaki yan eh. Talagang lalabas talaga.
Alright.
Pero kaya natin yun. Tropa ko yun.
Ah, yung mga galon eh.
Kaya nga, hindi sila ko mas may okay pa dun. Nandun ata yung sinabing ano yung mga wala ng takip pinagkukuha ko.
Alin?
Nandun ata yun yung may tatlong natira tapos walang mga takip.
Tingnan mo.
Kinuha ko yung isa yung pinahiram ko sa three seven.
Tingnan mo na.
Walang butas.
Tingnan mo na lang.
Oo.
Guys, nood lang kayo guys. Mga kawang mo dyan. Tayo busy sa pag-refill. Ilaron, hugas, steel, sabon, kudkod para malinis ang galon. Dito final, tapos selyo. Para makita nyo mga kawangbo kung, kung magpaparefill kayo ng tubig. Makita nyo paano proseso. Sa amin, ganito proseso namin. Eh, siguro na namin malinis kasi tubig to eh.
Dami. Yung iba walang ganito lahat. Ito na lang, baka yun to. Mukhang ayos yun, no?
Yeah.
Wala lang takip.
Wala tayong bago.
Tapos lang yata ang pinag
Kaya nga, baka nasira na yung butas.
Wala. Tapos lang pinaglalagyan
Wala pa na ulit.
Hmm.
So, ulit. Sama to. Alright. Yun naman. Ibang kulay ng gulong. Blue, green, may pink. Ah guys, kinukutkot guys. Kita nyo naman guys. Oh. Para malinis talaga. Walang lumot. Malinis. Ayan guys. Oh. Para makita nyo. Alright. Ano? Ayan maglinis mga kawambo.
Sipag at tiyaga, sipag at tiyaga. Siguraduhin natin lahat may selyo. Alright. Ah, takip kami.
Mga butas eh.
Butas. Hindi, dito na lang lagyan to. Oh. Hanggang dito lang. Ano yan? Hanggang dito lang.
Kapalan. Hirap kapalan nito, malaki. Isi, ano na lang daw yan, sisilan, sabi ni nanay.
Ah, wala nga na to.
Nawala, hinahanapan niya.
Takip. May kasama pa ito, may dalawa.
Oo.
Doblehin natin guys kasi walang takip. Guys, kulay pink. Ganun ito.
Kaya siya. Panis pa yan.
Ha?
Panis pa yan.
Sana ay
Rumble na yan, pare. Ay, dong. Wala na yan. Rumble-rumble man kuha natin.
ay kay ano ata yun. Ah, oh, thirty-seven pesos.
Wala. Rumble-rumble ko na to. two, four, six, eight, ten. Kulang pa. Basta ako. So guys, lang, kita nyo na guys kung paano mag-refill mga unseen, kung paano aware kayo, paano kargahan yung pinaparefill yung mga galon ng tubig. Alright guys, bye-bye, hanggang sa muli. Alright!